Ay sige, dyan lang po. Ay, helmet mo pre! Helmet mo, gagi. <laughs> 5:11 na ng hapon at yun, palubog na ang araw.
Dahil papalapit na naman ang bakasyon, nagkayayaan ng tropa na mag-Quezon. Nagtungo kami sa Lucban kung saan matatagpuan dito ang tinatawag na Mortuary Chapel na natapos noong 18th century.
Papasok at papasok mo pa lang, ramdam mo na yung feel na napakaluma na talaga tong lugar na to, no? Biruin nyo. Kung titinan mo rito, eh, sira-sira na ito at kalawang-kalawang na, no? At yung mga nandito ay na ano pa nung 1960, no? So itong chapel na to ay inabot ng World War II at tingin ko itong wall na to ay nabuo noong 1882. Yan, nasa taas na yan, kasama to. Ito mga to. Kung sa totoo lang, no, hindi nila alam kung ano ang pangalan nito, no? Pero pagka sinearch sa Google Map, ito ay tinatawag na Mortuary Chapel Ruins, no? Pero wala talaga siyang tawag dito. Nilagyan na lang sa Google Maps na pangalan. And dito, mga libingan actually, syempre. Talaga. Ayun, chicken. <laughs> Parkour. Ayun. Nandun sila sa ano, tumaas sila dun. By the way nga pala, no, kasama natin si Josh the Explorer at si Mark Ph Explorer, no? Pagtabi po. So, lagi na ng ganito. Pagka pupunta yung mga ganito, magtabi. Always lagi ay magtabi-tabi po, no? Hindi natin masabi, no? Wala namang masamang maniwala. Kasi wala naman sa'yo mawawala, eh. Ako nakikita niyan, yung mga walls ng ruins, no? Ito ay tinatawag na adobe, no? Yan. Ito mga to. Hanggang ngayon matatag pa rin siya, no? Nakatayo pa rin siya. Ingat pa pala itsura sa taas. Yun, no? Ito pala dito sa taas, eh. Punta kami sa aming next location, no? Sa bandang Laguna. Abandoned crash site. May mga crane-crane dun. Or okay, mga bakal-bakal. At sana di kami masyado gabihin, no?
Yun. Time check natin is alas 4 na ng hapon at may 1 hour pa kami para makarating sa Laguna. At sana di masyado gabi sa daan at makapag-overnight dun, no? Yun. So yun, ride out na tayo, no? Time check natin is 4:27. Sana makarating kami agad ng mga alas 5 at di lumakas ang ulan. Iyon. Ayan si Boss Mark. So ayan, no. Ayan sila Joshua. Tsaka si Ken. <laughs> Yeah. Oh shit. Iyon, no. Bago lahat ay mamimili muna kami ng mga supply para pang overnight.
Kaya 16 kilometers lang pala mula rito, boy.
16 kilometers lang ang babiyahin namin mula rito, no. Dun sa location namin sa abandoned crusher na matatagpuan dito ay matatagpuan sa Laguna. Okay, 4:31 na. So doon kami sa Magdalena mamimili ng mga pagkain, no. At yun, makulimlim. Sana di bumuhos ang ulan, no. May dala naman akong kapote yung dalawa. Ewan ko lang sa kanila dito. Tsaka pag umulan ako, abala din yan. Pero wala kasama sa ride yan. Ganda ng vibes dito, pre. Woo! Naka-record ako. <laughs> Grabe vibes dito, guys. Ay, saya. Parang, dinano natin ito, Boss Mark? Dinano natin to? Hindi, no? Ngayon pa lang. Oo. Iba ang daan pala natin. Hindi pala kami, ano, babalik pala natin sa daan, no? Ito, ngayon lang to eh. Grabe yung ano daan dito. Kailangan slow down talaga. Ah, nakados pala ako kaya ganun. Kaya mukhang mag-speed ako kanina.
Dito na to. Dami resort dito guys sa Quezon. Parang nadaanan natin. Nadaan. Diba? So sa iba kami dinaan ng Google Maps. Akala namin pabalik kami ron. So dito, mas okay itong daan na to. Kasi nasa around 16 kilometers lang daw, no? Ayon kay Josh kanina sabi niya. Okay, paunahan natin mga ganyan. Ay, yun, no, sa iba sa si Kuya. Ang nagkakamali. Nakakatakot din kasi guys. Grabe akyatan, no? Palag. So share ko lang guys, ang gamit nating sprocket at kadena ay heavy duty, tapos <laughs> grabe, heavy duty tapos 14 na sprocket, no? Gawin ko sana 15 para high speed sa akyatan pati sa batok eh, kaso yun, siguro susunod na lang. Grabe po, kala ko maano kami, ang hirap. Grabe akyatan dito. You know, palag, YTX. Whew. Takot yun ah. Pagdating sa kurbada, di talaga ako maano. Uy, gago, umangat yung ano, likuran, ay unahan. <laughs> Grabe akyatan dito guys. Grabe akyatan mga kagalugad. Dito nyo mas susubok yung motor nyo, no? Ano yun?
Nang makarating na kami sa Laguna, ay namili na kami ng mga kakailanganin namin para sa gaganaping overnight.
14. So, bale, 563, no? Yeah. So, syempre, pagkatapos ng mahabang biyahe, no? Eto na, maligo na kami. Yo, nubad na ubad na, oh.
Talaga.
<laughs> Angas. Sana di naman siya malalim, pero okay lang naman. Running water siya, no? Ayan. Ligo na tayo. Grabe.
Nang pinaalam na namin na mag-overnight kami sa abandoned crusher, ay agad kami pinagbawalan dahil napakadilim at madamo, delikado. Inalok kami ng guard na matulog sa guardhouse, ngunit nakituloy lang kami upang hindi maabala si kuya at syempre, nahihiya rin kami.
So, panggabi namin ay itlog na may corned beef. Sarap. Yeah. Siyempre. Social media politics. Corned beef. Yeah. <laughs> Okay.
Balik tayo sa natin.
Oo, pabalik kami. Lugana Kitchen.
Sana.
Tikam, tikim, tikim, tikim. Ano pre? Basta. <laughs> Sarap. Pwede na yun, sarap. Sakto lang.
Makalipas ang ilang oras ay bumalik kami kung saan kami naligo at doon na rin magpapalipas ng gabi.
Yan. Leave no trace, guys.
Tay, salamat po. Sige po.
Ingat kayo ha.
Yan, si tatay po yung napatuloy sa amin. Yan, ito. Yan, tatay po yung napatulog sa amin doon. Yan, hindi ako ng gamit. Kasi bawal nga doon. Ayun, thank you po. Tara na, boss. Tayo dito, boss.
Pag ano nyo naman, basta dito Ano daw kasi, ganon. Baybayin niyo yan, tapos pakyat may highway.
Okay po. Thank you.
Okay, sige, sige.
Ano doon? Tara.
Ingat kayo, ingat.
Tara naiwan?
Wala kayo naiwan?
Sige po.
Sige.
Sige po. Tara. <laughs> Thank you. Yun o. Tara boy. Alright. Let's do it.
Hindi na lang.
Ah. Tara. Paw Patrol.
Oo.
Paw Patrol. <laughs> Hi, hi, boy. Ay, hi, hi. Kasi may hi, ganda.